Ko kayo ha, yung mga vlogger, yung mga kung ano-ano mga basher at uh, nagtotroll.
Oo. Hmm. Hmm.
Umalis po ako ng Pilipinas para mag...
Sabi ng mga reporters, may ginawa si Erwin as a reporter.
Ah, si Erwin Tulfo ba ay Pilipino o Amerikano nga ba? Ayan, Kong. Eh, pagkakataon mo na yan.
Alam mo, Bay Aljo, para magkaintindihan tayo.
Yan. Okay, okay.
Aha.
Mhm.
Ah, ang ang uh, bago ko ho sagutin yan, ang sasabihin ko lamang ho ay, uh, ay ganito.
Mhm.
Kailangan malaman ng taong bayan, umpisahan ko kung paano, saan nagsimula si Erwin Tulfo, saan nagsimula ang aming pamilya.
Mhm.
Okay. Ang uh, tama po yun, yung nabasa ho ninyo, Tacloban, Leyte, doon po ako pinanganak.
Okay.
Okay.
Mhm.
Ang aking pong ama ay isang uh, sundalo, uh, rose from the rank, from sargento, naging uh, opisyal.
Mhm. Mhm.
Yung nanay ko po ay uh, wala pong trabaho dahil sakitin.
Hmm. Mhm.
Simula nang pinanganak ho ako hanggang namatay na lang uh, ilang buwan ago, lagi pong may sakit yung nanay ko kaya hindi ho nakatikim ng trabaho, hindi nagtrabaho.
Mhm, mhm.
Kaya ang system ay eh, talagang sa dami namin, sampu kami magkakapatid, hindi mapagkasya nung tatay ko yung sweldo.
Yung kita, oo, oo.
Oo, kasi siya lang kumikita eh.
Oho.
O, eh siyempre, ang dami pang pinapaaral, sampu.
Oo.
O, eh, so anong nangyari, bata pa lang ako ba, eh, namulat na ako na mahirap kami.
Oh.
High school po ako, ah, nag-aral po ako sa seminaryo, ang sumagot naman ng kalahati ng matrikula ko, yung kura paroko, yung parish priest.
Hmm, sa simbahan. Mhm, mhm.
O, yung kalahati sa tatay ko.
Aha.
O, yun ho ang kwento doon. Ngayon, pagdating ko ng college, eh si Mon, eh nakatapos na. So, pinaaral na ako.
Okay.
Diyan ho ako pinaaral, diyan po ako nag-aral sa U E, University of the East sa Recto.
Okay.
O, diyan ho ako nag-aral, okay?
Hmm.
Ah, pinakuha ho ako ng uh, Bachelor of Science in uh, Business Management.
Mhm.
O, eh, nabarkada tayo.
Hmm.
Anong nangyari pa, ang pinakamasaklap, nabuntis ko yung kaklase ko, na babae. O.
Ah, yun, oh.
Eh, syempre, o, na, nabuntis ko yun.
Yung girlfriend mo, oh. Hmm.
So, anong nangyari ngayon, eh, kailangan kong tumigil.
Aha.
Pero mga barkada ko sabi, pare, eh, palaglag mo na lang yan yung bata para wala nang problema.
Oh.
Marami naman tayo mga kasama dyan, pinalaglag.
Oh. Oho.
Yung iba naman, eh, umuwi ka na sa Palawan, takbuhan mo na lang yan, wala nang magagawa yan.
Oho.
Eh, dahil yung girlfriend ko, taga Pampanga.
Oho.
Tumigil mo, tumigil ako sa pag-aaral, nagtrabaho ako sa dyaryo. Yung ang Pahayagang Malaya.
Ah, kaya pala napunta ka sa Malaya, okay.
Oo. Oo, doon, eh, yun ang trabaho. Pero napakaliit ng sweldo pa noon.
Hmm.
Sus Mariose, parang one twenty ang isang linggo eh.
Oo, nineteen eighties. Sus, porbida.
So, four hundred eighty ang uh, isang buwan.
Oo. Oho.
Yung uh, para makakain, yung uh, ang ginawa ko, inuwi ko yung mag-ina ko doon sa Biyenan, sa Pampanga.
Okay. Sa Pampanga na.
O, pagkatapos noon, eh, wala kang walang pangkain.
Ah.
Yung bigas nila, inuutang nila sa katabing sari-sari store, dilata.
Oo. Hmm.
Ang haba na listahan ko nung bay.
Grabe tama.
Parang uh, uh, umuwi ako doon pag weekend, pag uh, Friday night.
Mahirap talagang buhay dati. Oo.
Pag nakikita ko ng may-ari, "Oy Erwin, kailan ka magbabayad?"
Oh.
Ah, naranasan ko yun. <laughs> Kaya ang ginagawa ko, either aalis ako ng madaling araw bago siya magbukas para hindi ako masingil, at uuwi ako pag sarado na.
Hmm. Ah.
Minsan pag abuto, bukas pa. Sabi ko, anak, may nagiinuman.
Ah.
Aantayin ko yun.
Erwin!
Hindi, tatago muna ako, aantayin ko.
Tatago mo na.
Eh, pag, pag nagsara na, tsaka ako tatawid.
<laughs> Ah, ayan, ah.
Tapos pag binayaran mo, isang daan, isang daan lang ito, two five na yung utang mo.
Ah. Aha. <laughs> Aha.
Paano ka na lang makakabayad? Eh, yeah, so,
Ang hirap ng buhay talaga pala dati ko. Hindi mo akalain gano'n.
mahirap. Tapos, wala, wala eh. Anong gagawin mo?
Hmm.
Naisipan ko pumunta ng Saudi kasi sabi nung nanay ng anak ko, ng girlfriend ko, ba't di ka kaya mag-Saudi? Pumila ako dyan sa P O E A.
Ah.
Oh, oh eh, nakita ko, engineer, architect, mason, pintor, karpintero, electrician.
Oh, sinubukan mo? Oo. Oho. Oh.
Wala nakalagay reporter.
Oh, so anong in-applyan mo?
Eh, wa- wala.
Wala. Okey.
Eh, hindi ka, wala kang skill eh.
Okey.
Eh, yung skill ko lang magsulat eh.
Oo.
So, ang ginawa ko ho, kinausap ko ho yung tiyuhin-tiyahin ko sa Amerika. Sabi ko, kapatid ng tatay ko.
Ah, okey. Mm, mm.
Sabi ko, auntie, baka pwedeng uh, uh, makapunta ako sa Amerika. O sige, punta ka rito. Sabi ganon.
Hmm.
Basta hindi ka mamili. Sabi ko, hindi, auntie, pwede mo ba ako mapetition? Ay, sabi niya, iho, matagal yan.
Matagal, oo, 'pag pamangkin, oo.
Eh, uh, pamangkin.
Hmm.
Ay, nandoon na rin isang kuya ko, si Joseph.
Okey, oo.
Dahil nakapangasawa ng uh, Amerikano.
Kay kapatid matagal din, eh, oo.
Matagal din.
Oo, sampung taon 'yan mahigit, oo.
Eh, kung inantay ko yon, eh baka ngayon pala ako paalis.
Oh. Oh, 'yun na nga.
Kung inantay ko yung petisyon ng tiyahin ko noong nineteen eighty-five, eh baka ngayon pala ako paalis, ngayon pala ako mag-abroad.
Oo. Oo. Ay, totoo 'yan. Kasi may okey, ah, pagkatapos nun?
Hindi, pagpatuloy ko yung istorya, eh di ganito nga nangyari.
Okey. Oh.
So, uh, pumunta ako sa U S Embassy.
Okey.
Nag-apply ako as turista, tourist visa.
Okey. Aha.
Ito na po yung kwento, makinig ho kayo ha, yung mga vlogger, yung mga kung ano-ano mga basher at uh, nagtotroll.
Oo. Hmm. Hmm.
Umalis po ako ng Pilipinas para mag-T N T po ako sa Amerika, tago ng tago.
Aha. Oo.
Hmm. Ibig sabihin, undocumented po ako.
Mhm.
Undocumented alien, undocumented O C W. Kaya nga minsan bay, yung mga O F W na nahuhuli dyan sa immigration, hindi pinapayagan ng immigration lumabas dahil alam na mag-T N T sila.
Hmm. Hmm.
Naawa ako doon, by Aljo.
Mm, mm.
I mean, na, naramdaman ko rin kasi yun eh.
Mm.
Na pupunta lang sila sa abroad. Siyempre, ayaw ng gobyerno natin sila mapahamak. Pero sila, gusto nila mag-abroad para makapagtrabaho. Yung mga yan ang mga pinapauwi, hinaharang sa immigration. Ang plano lang ho niyan ay makatulong sa pamilya.
Aha.
Hindi naman magwawalang hiyayan dyan sa ibang bansa.
Hmm.
Pupunta ho sila doon para kumita, may padala sa kanilang pamilya.
Tama.
Ganon din po yung thinking ko nung ako ho'y umalis noong nineteen eighty-six dito sa Pilipinas.
eighty-six, mm.
After uh, Congressman Erwin Tulfo came out with the admission that uh, he indeed fake his own uh, documents, his own uh, birth records and other pertinent documents in order to work, to go to America and to work in America na in a system that he called uh, T N T or tago ng tago. Uh, many of his colleagues or media friends uh, came up to me to tell me kung ano ba talaga ang dahilan kaya umalis si uh, uh, Erwin Tulfo. I will give you a little background on that, but not entirely. But not entirely. Kasi gusto ko po, si uh, since uh, Erwin Tulfo is already honest enough to come out and to admit na na making na, na making niya yung mga dokumento niya, I believe he should also answer his media colleagues kung what really happened, because uh, his media colleagues are now saying yung mga kwa namin, mga kaibigan namin sa media, kasi dati rin tayo sa Philippine Daily Inquirer at nagsama rin kami ni Erwin Tulfo sa mga coverage noon. So, we will leave it to uh, Erwin Tulfo to say what is the truth. Pero suffice it to say, yung mga media colleagues niya are not taking the B S. Hindi sila naniniwala na umalis siya dahil sa kahirapan. O umalis siya dahil uh, uh, nahirapan siya dito, wala, wala, wala siyang, uh, he was not, uh, sabi niya sa, sa statement niya, uh, he cannot live on a reporter salary. Pero he was working on a good uh, newspaper noon. Uh, Malaya, Malaya newspaper. That time, Malaya newspaper was the, the number one opposition paper. At uh, marami naman mga colleagues niya ay uh, umasenso naman na living on a uh, reporter salary. Kahit tayo naman ay uh, uh, hindi naman tayo hindi naman tayo gaano naghirap uh, sa Philippine Daily Inquirer na nung nagtrabaho tayo sa media. So, uh, sabi ng mga colleagues niya, hindi yan ang dahilan, hindi kahirapan ang dahilan kaya umalis siya ng bansa. Uh, according to them, umalis si Erwin Tulfo really in uh, nineteen eighty-six, tama yun, na tulad ng sinabi ni Tulfo. And then tumaro, uh, tumira, tumira siya sa Amerika ng T N as a uh, T N T person, pero this is, uh, hindi rin sila naniniwala dito dahil sabi nila, paano ka magtrabaho sa U S Marines kung T N T ka? Oh, so They, they find this also questionable. Pero we'll take it uh, at face value kung sa ano man sinabi ni ni Erwin Tulfo. Pero ang sa kanila, ang sinasabi nila ngayon, and I hope uh, Erwin Tulfo will uh, help us, uh, help his colleagues uh, uh, explain this. At uh, kaya please also share this blog and like this blog para mapunta ito sa inbox ni ni Erwin Tulfo. Uh, they want him to explain kung ano ba talaga nangyari noong, noong nineteen eighty-four while he was working as a news as a reporter of the Malaya newspaper. According to them, hindi ko na lang muna sabihin yung uh, yung uh, insidente or uh, uh, di umano'y criminal activity na nangyari dito, pero suffice it to say, as a reporter covering the the N A I A beat o yung beat ng mga airport, ng mga airport uh, beat, kahit tayo na-assign tayo dyan sa N A I A, yung kukoveran mo yung lahat ng mga airports para pagdat kung pa, paalis yung presidente o parating yung presidente, nandun ka. Kung may parating na presidente ng Amerika, andun ka. Kung parating yung Papa, andun ka. Kung parating yung Prime Minister, Minister ng ibang bansa, andun ka. Kung parating yung mga artista o paalis ng mga artista, andun ka. Na-interview mo sila. So, lahat ng newspaper, radio, T V, uh, newspaper, tabloids, meron talaga naka-assign ng mga reporter dyan sa N A I A. So, sabi ng mga reporters, may ginawa si Erwin as a reporter. Kumbaga, uh, uh, he, he used his position para gumawa ng bagay na nagalit sa kanya. Uh, well, uh, hindi na lang natin sabihin criminal activity. Basta may ginawa siya na uh, labag sa batas. Labag sa batas at uh, nahuli siya at kinulong siya. Kinulong siya. At uh, in fact, uh, ang naghuli sa kanya ay uh, aviation, uh, yung very <laughs> notorious yung Aviation Command. Ha? AVSECOM, Aviation Security Command, if I'm not mistaken. Yeah, bakit kilala yung AVSECOM? Eh, ito rin yung tumira kay uh, President, ha? Ano, uh, kay Senator uh, Benigno Aquino, ha? Si Noynoy Aquino, na tatay ni President uh, Ben- Benigno Aquino the third and also husband ni former President Corazon Aquino. So nahuli siya sa may isang ginawa siya na uh, na Labag sa batas, nahuli siya in nineteen eighty-four. At uh, yung ginawa niya ay pwede siya yung pwede siya patawan ng uh, penalty ng uh, firing squad. Ha? At uh, galit na galit sa kanya yung uh, former henchman ni President uh, Ferdinand E. Marcos na si Fabian Ver. At uh, gusto, kinulong na siya, kaso lang nag-intervene yung kapatid-kapatid niya di umano, yung kumpare ko si Mon Tulfo, at uh, tumawag kay Ver at uh, sinabi na na kung pwede uh, pakawalan yung kapatid niya. So yun nga, uh, in short, nagamit ni Mon Tulfo kasi kilala na siya noon, na sikat na si Mon Tulfo noon, kaya nga imposible maghihirap yung mga Tulfo kasi tinutulungan sila ng kapatid niya si Mon Tulfo, na sikat na kolumnista na rin ng, uh, ng I believe Tempo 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 Magazine and uh, and Manila Bulletin, um, Tempo Newspaper, tabloid. In short, napakawalan siya. At because of that, yun, naisip na yung Tulfo family na ipadala na siya sa Amerika. Hindi lang si Mon Tulfo, pati si Raffy Tulfo, kasi mainit na nga ang gobyerno sa kanila. Mainit na nga. So hindi natin sasabihin, we will leave it to, to Erwin Tulfo to say kung ano ba talaga nangyari.
Sapagkat yung ta- yan, nung yan eh, uh, kuwan, nung yan eh, wala pa dyan, hindi pa na-appoint yan, eh, kuwan yan, kumukolekta yan sa customs eh. Nag-aalaga yan ng smuggler eh. At yan eh, nangungutong sa mga pasugalan, lahat ng illegal. O, kaya ngayon, kasosyo na siya sa, sa online na sabong. Ha? Kasosyo na kasi naging cabinet member na. Ayan po mga kaibigan. O, paano yan? O, at yan eh, nahuli yan sa airport eh. Dahil yan eh, ah, nagpupuslit ng dolyar palabas ng bansa noong panahon ni Marcos. O, hinuli ng AVSECOM yan. Ha? Ah, kaya lang nakalabas yan eh. Nakahanap ng padrino para maipakiusap kay General Ver. O, yan ang utang na loob nila, di ba? Kay General Ver. O, kaya nung makalabas, pinayagan, ha? Uh, umalis, uh, pinalamig sa Amerika. Kaya nung bumalik dito, wala na si na Marcos. Uh, tapos na ang EDSA Revolution. Bumalik na, parang uh, malinis na malinis na. Oh, mga kaibigan, yun ang akala nila kasi wala nang nakakatanda.